Tumatay kay Tering guys Ala anak ko um, mm. Upgrade Oh Sakarang guys Oh May kayo mga anak ko May kayo glamo doon Oh Eta oh. Thanks for watching guys Please like and share Bandang tanghal eh po sa inyong lahat guys Ito na naman ang ating Ulam for Guys Sinigang na to Malalaki Tawag sa amin ito ay balanban Yan Tapos yan May halong talbos ng kamote Yan guys Ang aming pananghalian so Guys magkakalisikis pa tayo na guys bagong huling palanbang pang guys hi hey, big shout out, out po sa inyong lahat mga viewers natin dyan gusto po kayo ingat po kayo palagi guys guys kalding guys palpalangoy pal tayo -pal oh. okay. So, alamatan guys Tito, guys oh guys, luto na ating sinigang no? guys ni. Wow, no? ang sarap. Ano Please like and share my videos. Thanks for watching guys. Mapi. Guys. Guys, oh. 化工班，来了就。